Yo, daming pulot. Magpupuhag tayo ng lukutan. Ito yung ating mga lukutan. Yan, tayo pupuhag at wala na tayong pulot na ating ginagawang vitamins. Kaya tayo kukuha ng isang colony para ating puhagin. Ito yung ating mga lukutan. Ito yung una kong lukutan. Ito yung kauna-unahan. At yan, oh, madami na tayong lukutan. Ito ay 6 ang natong bungkog. Tapos meron tayong nakabox. Ating mga nakabox na lukutan. Yan o, mga kuha na siya. Mga strong colony na. Yan o, ito 3 layer na at ito maaring marami na ring pulot. Yun pa yung iba. Yan o. Ipapatungan na rin natin ng isa pa. Tsaka yung kabila. Ito 3 layer na din itong nasa taas. Pipili tayo ng mabigat. Yung mabigat na ang siguradong marami ng pulot. Marami ng laman na pulot. Ito medyo mabigat na ito. Hanap pa tayo. Itong isang ito ang ating kukunin. At mabigat na itong isang ito. Ating papausukan.
I was walking down the street, and you were there staring at me, standing there as if we should meet. And I knew with you it'd be easy. I've touched your soul, and then I knew you'd run away with me. I'm in your thoughts, and all you want is to lay down with me. I will be the one, I will be the one, I will be the one. I will be the one, I will be the one, I will be The one for you.
Yan, daming pulot.
I was walking down the street, and you were there staring at me, standing there as if we should meet. And I knew with you it'd be easy. I've touched your soul, and then I knew you'd run away with me. I'm in your thoughts, and all you want is to lay down with me. I will be the one, I will be the one, I will be the one. I will be the one, I will be the one, I will be the one for you. I will be the one, I will be the one, I will be the one for you.
Ang pollen sa loob, oh, pollen. Hindi natin kukuhain yung pollen. Kumuha lang tayo ng pulot na ating gagawing vitamins.
Hindi naman kadamihan yung pulot. Hindi kadamihan yung brood. Hindi muna tayo magta-transfer. Parang masama ang kanyang brood. Hindi kanyang kadami.
I will be the one, I will be the one, I will be the one.
Kaya hindi na muna tayo magta-transfer.
I will be the one, I will be the one, I will be the one for you. I will be the one, I will be the one, I will be the one for you.
Ano, madami-dami din. Sa isang buya. Pero hindi pa karamihan ng kanyang pulot. Meron lumalampas pa dito.